Kung ang depensa na itong kampo na no, si Sara Duterte nga at ni Digong ay kuno nga ay dahil patuloy pa rin or gusto pa rin na pabagsakin uh, ang kanilang pamilya na kung sino man, kaya nangyayari ang lahat ng ito, yung pagkakulong ni Digong at syempre nga yung kanyang impeachment trial na mangyayari very soon. Yan din eh. Yan at yan ang kanilang, kanilang narrative na kuno ay plano, gustong pabagsakin ang kanilang pamilya, kaya nangyayari ang lahat ng ito sa kanila. <laughs> Por Diyos por santo, ano ho. Ngayon naman, baka daw kasi may makalusot na mga peking witness at complainant or makapasok na peking witness at complainant sa kaso ni Digong. Yan daw ang iniingatan nila. Sinisiguro daw nila na walang peking complainant or witness na makakapasok. <laughs> Ang baba ng argumento, no? Ang sleazy ng argumento. Talaga ba? Ginagawa niyong tanga yung mga abogado ng E J K victims na pinag na eto ay um, sabihin na nating trinabaho ng kung ilang taon. Overwhelming ang mga evidences. At syempre ang mga witnesses din. Sino ba ang pasimuno doon sa kuno ay mga peking complainant and witnesses? Kayo rin. Kayo rin ang naglabas niyan. Kayo rin ang namimeke ngayon na kuno ay na, ng kuno ay mga witnesses nga and complainants laban nga kay Digong. Kayo rin po na nasa kampo ng mga Duterte. Hmm. Tapos, iniisip nyo ngayon na sana daw ay walang makapasok. Hmm? Kakaiba rin. Kung talagang magaling etong, etong um, legal team na etong si Digong, hindi nila pagtutuunan ng pansin kung ano ang ginagawa ng kabilang kampo. Ang dapat nilang pagtuunan ng pansin ay kung paano dedepensahan si Digong. Mahirap kasi talaga yan. Mahirap depensahan ang isang katulad ni Duterte. Dahil yung mga, yung mga complainants, yung mga witnesses, kung tutuusin yun ay karagdagan lamang doon sa mga self-confessed na statement nga na si Digong. Karagdagan lamang yun. Yun sa tingin ko ay, ay posibleng magpalakas, pero ang totoong nagpapalakas sa kaso nga laban kay Digong ay si Digong mismo. <laughs> O diba? Ayaw daw na maka- may makapasok, mahaluan daw ng mga peking witnesses and complainants. Good luck!